Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong mini banana loaf. Marami na akong nagawa na banana bread. Ito mga kabikir, ibang recipe na naman ito. Panoorin niyo ang video, napakadaling gawin lang. At sa kaldero lang din natin lutuin. Ito ang mga ingredients: 3 pirasong saging, hinog. Durugin lang natin. Kapag nadurog na, ilagay natin ang ating 3/4 cup brown sugar. Maglagay lang din tayo ng isang pirasong itlog. Maglagay din tayo mga kabikir ng 1/8 cup oil, 3/4 cup milk or water. Haluin lang, tunawin yung sugar. Pagkatapos, ilagay natin ang 1 1/2 cup third class flour. Pagkatapos nating mailagay, haluin lang natin hanggang sa lumapot. Maglagay din tayo ng 1/2 tablespoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda. Pwede naman isabay ang baking powder at baking soda sa harina mga kabikir. Pero ito nahuli dahil nakalimutan ko. Tuloy lang ang paghalo hanggang sa lumapot. Maglagay lang din ako ng yellow food coloring. Optional to mga kabikir, pwede maglagay, pwede rin hindi. Pagkatapos ilagay natin sa ating alagayan, 1/4 cup ang ginawa kong sukatan. Pagkatapos mailagay, lutuin na kaagad. Ang pagluto sa kaldero, ganun pa rin mga kabikir. Parang bibingka pa rin. 10 to 15 minutes itong maluto. Pero tignan nila mga kabikir sa 10 minutes. Ito mga kabikir, luto na ang ating masarap na mini loaf bread. Mga kabikir, subukan niyo ito. Napakasimpleng recipe lang nito. Napakadaling gawin lang. At sa kaldero lang din natin lutuin. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong mini banana loaf bread. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa negosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa kawali, sa kaldero at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa mga non-followers, at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.